Diba? Hmm? Maliit lang ng ganito.
Master, oh, nakadali tayo ng isang malaking paskar na naman, oh. Oh, ang laki, oh.
<laughs>
Yan, oh, ang laking paskar, oh. Nakadali na naman tayo. Oh. Ayos. Laki naman. Hmm. Ah, si Master Chief, oh. Uh, ah, si Master Chief, oh. Nakagatan, oh. Yun. Master Chief. Okay. Ah, uh, okay. Master Chief, oh. Nagatan na naman, oh. Yan, talaga. Malundag, oh. Ayun, oh. Bakoko. Oh, bakoko. Oh. Yan, oh. Oh, sana all. Okay. Oh, kinagatan, oh. Ayun, oh. Ano yan? Angat mo na. Angat mo. Angat mo. Ano yan? Ayan, oh. Ayan, oh. Laki, oh. Ay. Oy, ang laki. Paskar. Oh, mas malaki. Oh. Oh, mas malaki isang kilo. Wow. Ang laki. Isang kilo yan, ah. Oh, isang kilong paskar. <laughs> Isang peraso. Iba talaga si Master Richard Helan. Talaga naman. Oh. Hmm. Talaga naman, oh. Oh, angat mo. Oh. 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 Isang kilo. Sana all. Kay Master Richard Helan na nakataan, no. Muntik pang madala. Oh, yan, no. Sana all. Oh, Master Richard. Oh. Oh. Hmm. Kagata naman, siya lang ang swerte, oh. Paskar naman, laki, oh. Oh. Siya lang yung swerte, oh. Oh, laki na naman, nakaapat na siya. Oh, mangi-mangilo. Yan, oh. Swerte talaga niya, oh. Oh, isang kilo na naman.
Sanay sa maliit na sima. Number eight.
Oh, swerte talaga ni Master Richard. Grabe naman yan. Hmm. Panalo na naman. Oh, kape-kape muna. Master Richard, oh, kape. Mm. Sa akin. Good morning, mga master. Yan, si Master Richard Morning. Nandito na kami sa aming spot. Kaso matumal, siya lang yung sinuwerte. Nakahuli ng apat na peraso, nasa tatlong kilo.
Dalawa. Si Jim at saka si Master Ruel. Ha? Oo. Hinayaan mo yata. Ah. Lulubog talaga yan. Ah. Oh, hagis, Master Richard. Mm. Mm. Hagis lang habang naghagis. Mm. Ayan. Matumal kaya. <clears throat> Ako, tambay-tambay muna. Maya maya ay uuwi na. <clears throat> Shout out sa lahat ng angler. Shout out doon sa maswerte ngayong araw na maraming huli. Ayan. Okay. Ayan. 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 Ah, ng dalawa. Uwi na. Talagang masyado madali. Kahit pa paano naman may ulam, pang-ulam na. Ah, uwi na. Oh, ano? Ha? Kaway-kaway kayo dyan, oh. Oh. Oh, tapos na. Uh, ano. Uh, tatry namin ulit dumaan dito sa kabila. Ah, matapos pag wala talaga, uwi na. Ah, ito, yung tubig ko. Ito naman marami dito sa kabila ngayon. Ito sa ilalim. Ayan. Ano? Panalo si Master Richard William, oh. Taas mo. Oh. Sana all. Hmm. Ayan, natambay, oh. Ayan, natambay, oh. Oh, ano. Oh, ayun, oh. Sana all nakahuli ng paspas. Malaki, oh. Yan. <laughs> Dumaan pa kami dito sa side spot. Yan, tuloy. Ah, yari siya. Di ayos. May ulam na naman. <laughs> May sabaw-sabaw ng isang tao dyan. May pansabaw-sabaw na. Oh. Ayan, ayan.
Ah.
Kaya tinapos bakit
Hmm.
Buyit-buyit bitapusa.
Sa ating ngayong umaga, ngayong day off, mga master. Ayos na rin, may ulam na. Sama natin para tayo ay makakain. Ayos na, hindi na masama. Salamat sa biyaya ng dagat. Na mga master, oh, yung ating huli kanina, naluto na yan, oh. Okay na to. Galing sa kaldero ng kanin. Ayan, ayan na, ayos na. Yung huli natin kanina, oh. Ah, sinigang na. Oh, yan, sarap. Sariwang sariwa. Ayan. Ayan. Jerry Boy T V.
Jerry Boy T V. Uh, subscribe, like, and share.
And, and, uh, thank you guys.
Ayan na. Bye-bye.
Bye. Uh,